Yan, punta naman po kami ngayon sa floating restaurant, mga divers. Doon na po lang manananghalian. Ayun po, floating restaurant. Yan, dito naman po kami ngayon sa labas. Anchor lang po kami kasi mababa pang lugar doon sa... Ha? Oo, pwede na. Oo. Yan po, may ibang bangka palang pumunta dito kasi walang alon ngayon. Angkla ta, Chok. Yan, may tatlong bangka dito. Yan, isa, dalawa, tatlo. Pangatlo yung San Pedro. Kaya anchor muna kami para magpakuha lang po kami ng ano, small boat. Yan. Nariyan na po tacho yung one anchor, mga divers. Diyan po kami kakain. Floating restaurant. Ito lang yung tatlong guest namin ngayon. Kaya maghintay muna tayo sa ano po, maliit na bangka, mga divers. Tinawagan ko na po sila, mga divers. Maghintay lang po kami. Maghintay lang po kami saglit. Ayan po. Yan, sa kabilang bangka po yan, mga divers, nangingisda yung guest. Namasol. Yan, oh. Na, karon tinguga, terso na po ron. Ayan. Coming, coming, small boat. Okay. Are, kay di na ta mahadlok mabali, Chok, ibali ng daan. <laughs> Idikit diri ba? Ayun po yung small boat, mga divers, coming na po. Hintayin lang natin ng konti.
Yan, nandito na po mga divers. Ito pong sakyan namin. Papunta sa floating restaurant. Labay, labay! Atras, atras! Way atras gaw!
Ah, nano atras nga no eh.
Na, itong gisakyan to primero. Nay atras.
Sige lang.
Agay sir.
Sige lang. Sige lang
Yan. Da. Kinsaron gaw, terso gaw. <laughs> Chunchuni pali-pali. Yan. Yeah. Tuk tuk timing.
Quick, quick, slow, slow.
Yeah. <laughs> Na. Oh, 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 조심해요.
Mga ka, ikaw pa mo.
Tuwa ka, tuwa ka, we. Gubiyag tingog tabag ko eh. Magasa, gitawag na mga terso we.
Kataloyo gaw. Jen.
Tatlong floating restaurant po dito mga divers. Ayan. Ayan. Isa, dalawa. Ayun, tatlo. Lahat nandito, seafoods. At live na live po yung pagkain dito mga divers. Buhay na buhay bago lutuin. Ito ang pinakamasarap kasi buhay pong lulutuin. Hindi po nilagyan ng ice. Yan, dito aakyat na po kami. Yan, chun chuni pali-pali. Po mga divers, angat na po kami. <laughs> Yan. Grabe. Kunti lang po talaga ang guest ngayon dito, no?